Beating like a drum, gotta touch you right now. Call me, baby, call me.
Guys, so ito po si Boy Gala Juan. So ito naman tayo sa bagong episode. So lalakbay na naman tayo. Akin lang balik tanaw yung last 4 weeks na nakalipas. So yung nasunog na siomai, so babalikan ko lang. So ito na po sila ngayon at naka-recover na ulit. Tara, let's go. Watch this.
Yung basahan sa ilalim. Yan, yan. Tanggalin mo basahan natin, lalo susunog. Hoy, hilahin yung ano. Hilahin yung lagayan. Yung gasol, hilahin yung palabas. Tanggalin mo yung siomai mo! Yung siomai mo sa ibabaw, tanggalin mo! Putik! Yung siomai! Hindi tubig! Yung siomai! Yung siomai, tanggalin yung sa ibabaw! Yan! Huwag niyo tambakan ng basahan! Lalo susunog yan. Ayun ang ano.
Tanggalin muna na sa ibabaw.
Yung sa ibabaw, tanggalin yung siomai!
Sa ibabaw.
Sila ni Bossing yung nasunugan, yung mga nakaraan nakalipas. So ayan, naka-recover na sila ulit. So tinanggal na ang gasol. Pero ano guys, so masarap yung siomai nila dahil malalaki at saka homemade. So 10 piso isa kasi malalaki. So mamaya titikim ako sa siomai ni Kuya. So para at least alam natin para masarap at tingkiligin yung siomai ni Kuya. Okay? Dito lang po yan, matatagpuan sa may Barangay Santo Niño. So, Parañaque. Okay? Yun din sila.
Papunta kami dito. Ay, tapon mo sa basurahan.
10 isa, boss, ano? Boss, pwede ba tingnan? Yun, oh.
Ayan to, okay dyan, oh.
Lalaki, oh. Laki ng siomai nila, oh. Titikim tayo mamaya.
Ayan, toyo, may toyo din. Hindi yan.
Ayan.
Huwag yan. Oh, ito.
So, bibili tayo ulit. Titingnan natin. 10 piso po isa yan. Malalaki, homemade. Ayan. So, mamaya bibili tayo. So, yun lang guys. So, bili tayo mamaya. So, balikan natin si Kuya. Po. So, maya maya, so bibili tayo, kalods. So, balikan natin si Kuya dahil may hatid lang ako. So, yun lang po mga kalodi. Pero ang lalaki po ng siomai nila kasi homemade. Okay, thank you and God bless. Thanks for watching. Thank you. So maraming salamat sa pagpanood ng aking video. So nakalat ko ng gabi. So abangan nyo ang susunod sa paggala ni Boy Gala Juan. So maraming salamat. So paki-like and share na lang sa bago kong update ng mga video. Thank you and God bless. Happy Sunday and happy weekend.
Thank you.